Dili rekomendadong ipakaon sa tawo kini ang migawas sa inisyal nga pagsusi sa sample sa mga sinakong bugas humay sa Mandaue nga wala mabaligya maong natambak na lang. Ano ang report ni Nico Sereno?
Dili kuno haom nga iapod-apod aron kanon. Kini ang migawas sa inisyal nga pakisusi sa sinakong bugas humay nga taod-taod nang natambak sa warehouse sa Mandaue City. Parehong mikuha og sample sa bugas ang City Agriculture ug City Health Office nga may padala sa ilang report sa mayor. Hinunduna sab sila ay rekomendasyon nga ipaubos kini sa dugang testing.
Laboratory sa regional office sa DA. But sa ilang level, sila mo recommend. Ang sa City Health, same, nalay ang ilang sa City Health, essentially ingon sila katong na open, katong nanay mga physical manifestation of kanang pest infestation and etc. Dili na gyud to. Katong unopened nga sacks ilang ipa further, same sa kuan nga further test sa expert nga office.
Ang moabot sa 397 ka mga sako parte sa programa nga Sugbo Merkadong Barato sa Kapitolyo niadtong 2023. Pagka Enero 2024, ang Mandaue gitagan-an og kapin sa libo ka mga sako nga gibaligya sa tag 20 pesos kada kilo. Apan dili tanan kuno ang nakapalit kay kadto rang dunay SMB card. Limitado sab ang madala kada taw, 2 kilos kada simana. Karong bag-o na nanghid ang taga CSWS sa mayor kung maapod-apod na ang sobra nga mga sako, maong gipa-check una ang quality.
Ang direction sa mayor gahapon ingon man siya nga dili na gid niya ipa hatag sa or ipabaligya sa mga tao. Maniguro ta because we cannot gamble with human, di ba, human lives. So kaysa ato gyud ipugos.
Nangayo og report ug explanation ang buhatan sa mayor sa concerned nga departamento unsay nahitabo nganong natambak lang ang bugas. Nangayo sab sila og kopya sa MOA nga gipirmahan kaniadto aron masusi ang terms sa pagbayad niini. Taliwa sab kini sa pamahayag sa Provincial Treasurer's Office nga may igre-remit pa ang Mandaue LGU bayad sa bugas humay.
Dili lang sa utang, about nga nahitabo na, di ba? Nga oo. Siyempre sayang magud daghan nang kinahanglan unya allowed lang. Okay ra tatog months lang, years.
Pipila sa among napangutanang Mandawihanon nga naabtan namo sa merkado publiko gianugnan sa sinakong bugas.
Sayang may mudsan pa ta sa kadaghanan ba. Dapat gibaligya gyud to nila sa kuan pa ang safe pa ang kuan.
Bag-o pa.
Bag-o pa.
Karon pa na ipagawas noon. Anong ipagawas mo lang, wala naman na, expire pa lang, makuan pa hinuon ang tao. Ana hinuon.
Kuyaw noon, delikado.
Oh, mas nang tipid sa barato, ya simbak kog maunsa. Problema na gid noon.
Gipasabot hinuon sa city administrator, planuhon pa sa syudad ang pamaagi sa pagdispose sa maong mga bugas, pero dili na kuno sa mga tao. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.